Umuwi muna si Elena upang dalawin ang Lola Puring niya. Malaki-laki na ang tiyan mo ah. Pagkatapos mo manganak, uuwi ka na ba ulit dito sa atin? Tanong ni Puring. Opo la, yun lang naman po kasi ang nakalagay sa kontrata. Pagkatapos ko manganak, kukunin nila Sir Caleb ang kambal. At nasa kontrata din na bawal sabihin sa mga bata na ako nagdala sa kanila sa sinapupunan ko. Hindi ka ba masasaktan, apo? Saan naman po? Tanong ni Elena. Huminga ng malalim si Puring. Sabihin na natin hindi talaga ikaw ang tunay na magulang na kambal na dinadala mo, pero kahit ganun parang nanay ka na rin nila dahil aarugain mo sila ng siyam na buwan sa sinapupunan mo. Sa tingin mo ba hindi mo sila tinuturing na anak ngayon? Sa tingin mo ba hindi ka mapapalapit sa kambal na nasa sinapupunan mo? Tanong ni Puring. Napahinto si Elena sa ginagawa niya. Napahaplos sa kanyang tiyan at napaisip siya sa sinabi ni Puring. Kung, kung darating po ang kapanganakan ko, wala na akong magagawa kundi ibigay ang kambal sa kanila. Surrogate mother lang ako at wala akong karapatan sa kambal. O sige, pagkatapos mong manganak, ano ang plano mo, Aber? Lalayo tayo la. Gusto kong lumayo at tumira sa ibang lugar kung saan malayo sa kanila. Sagot ni Elena. Hindi niya alam kung kanino ba talaga siya lalayo, kung kay Caleb ba o sa kambal na dinadala niya. Pero alam niyang yun ang magiging magandang paraan para hindi masaktan. Nandito ka lang pala, Elena. Kanina pa kita hinahanap. Saad ni Caleb. May kailangan ka ba? Tanong ni Elena at umiling-iling lang si Caleb. Wala naman. Kumusta pala ang pagdalaw mo kay Lola Puring? Yun, ayos na siya at nakarecover na rin. Nagbabantay na ulit siya ng tindahan sa palengke. Sagot ni Elena. Limang buwan ka ng buntis. Ilang buwan na lang manganganak ka na. Pagkatapos ba nito, babalik ka na ulit sa pagtatrabaho sa akin? Napahinto naman si Elena sa tanong ni Caleb. May plano na kasi siyang hindi bumalik sa trabaho at magpakalayo-layo. Pero hindi niya pa ito sinasabi kay Caleb. Sa totoo lang, gusto ko magpatayo ng sariling shop. Gagamitin ko yung perang ibibigay niyo sa akin pagkatapos ko manganak. Talaga? Magandang idea. E di mawawala na pala ako ng magaling na fashion designer at secretary. Akala ko pa naman pagkatapos nito babalik ka na sa pagtatrabaho sa akin. Mukhang hindi pala. May halong pagtatampong sambit ni Caleb. Pilit nang ngumiti si Elena. Ilang taon rin ang pinagsamahan nila ni Caleb kaya hindi rin ganun kadaling mapalayo kay Caleb. Marami pa tayong mahahanap dyan, yung mas magaling pa sa akin. Yun lang ba talaga ang dahilan? Pagtatanong ni Caleb. Ha? Kung yun lang ba talaga ang dahilan? O yung kambal na dinadala mo sa sinapupunan mo? Gusto mong lumayo dahil sa kambal?
Siguro, Caleb, kahit hindi ko sila anak o hindi sila galing sa akin, napamahal na ako sa baby na nasa sinapupunan ko. Kaya mahihirapan siguro ako kapag nakita ko sila. Pero hindi nila alam na ako nagdala sa kanila ng siyam na buwan. May bahid na lungkot na sambit ni Elena at ngumiti na lang kay Caleb. Pero hindi naman ako nagsisisi ha. Wala akong pinagsisihan sa desisyon ko. Bumuntong hininga na lang si Caleb at nagulat si Elena na bigla siyang yakapin nito. Patawarin mo ako kung ikaw ang napili namin at kailangan namin ilayo sa iyo ang kambal. Magiging magkaibigan pa rin naman tayo, di ba? Oo naman, bakit hindi? Magiging magkaibigan pa rin tayo. Wika ni Elena. Kumalas sa yakap si Caleb at ngumiti kay Elena. Promise yan ha, magkaibigan pa rin tayo. At ako magiging mentor mo para sa bubuksan mong boutique shop. Sambit ni Caleb sabay kindat kay Elena, kaya biglang namula ang pisngi ng dalaga. Oo naman, promise. Naiilang na sambit ni Elena. So, tara na. Luto ng pagkain, baka nagugutom ng babies natin. Inalalayan na ni Caleb si Elena papuntang dining room. Pinagsandukan rin siya ni Caleb at inasikaso. Sanay na sanay na siya sa ganitong trato ni Caleb sa kanya, pero ang puso niya parang laging nagwawala sa gestures ni Caleb. Dahan-dahan lang, Elena. Baka mabilaukan ka at masuka mo pa yung kinakain mo. Bilin ni Caleb. Ngumiti naman si Elena. Hindi na naman ako ganun kaselan sa pagkain. Saka nawawala na rin ang paglilihi ko dahil five months na to. Sambit ni Elena habang enjoy na enjoy siyang kinakain ang nilutong lasagna pasta ni Caleb. Ngumiti naman si Caleb sa kanya at pinanood siya nitong kumain. Bigla ulit na ilang si Elena lalo na nung biglang idampi ni Caleb ang daliri nito sa dulo ng kanyang labi. Ang kalat mong kumain, sambit ni Caleb at pinunasan yung sauce sa gilid ng labi ni Elena. Napalunok si Elena at akala mo ay may nagwawala sa loob ng puso niya. Sorry, ang sarap kasi ng pagkain na niluto mo eh. Saad na lamang ni Elena pero tumawa lang si Caleb. Siyempre, gusto ko magustuhan niyo ang pagkain niluluto ko. Hindi ba, babies? Gusto niyo ba niluto ni Daddy? Tanong ni Caleb habang hinaplos ang tiyan ni Elena. Excited na ako makitang sumipa at gumalaw sila. Nakangiting turan ni Caleb. Ako rin eh. Gusto ko na maramdaman sila. Wika naman ni Elena. Pakiramdam ko kung magiging nanay ka, magiging mabait ka at maalaga kang ina. Saad ni Caleb at ngumiti ito sa kanya. Uy, hindi nga. At paano mo naman nasabi? Dahil kahit hindi mo anak ang nasa sinapupunan mo, tinuturing mo silang sayo. Inaalagaan mo ang pagbubuntis mo. At masaya ako kapag nakikita kang ganun. Kaya sigurado ako magiging maswerte ang asawa at anak mo kapag nagkaroon ka na ng pamilya. Litanya ni Caleb.
At ako, alam ko magiging mabuti ka ring ama sa kambal na to. Dahil ngayon pa lang sobrang alaga mo na sa amin, lalo sa kambal. Turan ni Elena. Malungkot siyang napatingin habang iniisip na sana si Caleb na lang ang taong pwedeng maging asawa niya at siya na lang ang magiging ina ng mga anak nila. Pero alam niyang hindi yun mangyayari dahil alam naman ni Elena hanggang doon lang naman talaga ang papel niya kay Caleb. Ang pagiging isang kaibigan, empleyado, at surrogate mother. Pinili na lang niyang itago ang sakit na nararamdaman niya at takot na isang araw kailangan na niyang umalis para iwan kay Miguel ang kambal, pati na rin si Caleb. Elena, bibili tayo ng maternity dress mo para naman may bago kang damit. Suhestyon ni Miguel habang nakangiti sa kanya at nakapulupot ang kamay kay Caleb. Naku Miguel, wag na. May mga damit ka pang nabili sa akin oh. Ano ka ba Elena? Okay lang. Saka isa pa, gusto ko maganda ang nagdadala ng mga anak namin ni Caleb. Hindi ba honey? Nakangiting turan ni Miguel at sabay tingin kay Caleb. Of course. Hayaan mo na kaming bilhin ang mga pangangailangan mo, Elena. Responsibilidad namin yon dahil ikaw surrogate mother ng kambal namin. Sige na nga, kayong bahala. Hindi na lang tumanggi si Elena. Hinayaan na lang niya ang gusto na magkasintahan. Papunta kasi sila ngayon sa hospital para magpa-check up sa doktor. Ngayon kasi ang check up niya sa O B G Y N. At saktong wala ring gagawin si Miguel, kaya sumama ito sa kanila. Kasalukuyang nasa O B doctor na sila ngayon at inu-ultrasound si Elena. I'm so excited na makita na sila. Thank you for this, hon. Masayang sambit ni Miguel at niyakap si Caleb. Hinalikan naman ni Caleb ang ulo ni Miguel at umiwas ang tingin si Elena dahil nasasaktan siya sa nakikita niya. Lahat gagawin ko para mapasaya ka lang, hon. We deserve to have our own family. Tugon naman ni Caleb. Magkakaroon na rin tayo ng pamilya natin. Papalakihin natin sila na may pagmamahal. Dagdag ni Miguel at tumingin ito kay Elena. Elena, thank you ha. Salamat sa pagpayag mong maging surrogate mother ng kambal namin. Pagpapasalamat ni Miguel kay Elena. Pilit na ngumiti na lamang si Elena habang nakahiga siya sa hospital bed at inu-ultrasound siya ng doktor. Healthy po ang babies na dinadala ni Ma'am Elena. Basta po, wag magpapagod para maalagaan ang twins sa sinapupunan ni Ma'am Elena. At pati na rin kumain ng mga healthy foods. Pati vitamins po, wag kakalimutan. At iwas sa stress para hindi maapektuhan ng twins. Payo ng doktor. Pagkatapos nilang magpa-check up, pumunta naman sila sa mall para bumili ng mga kailangan ni Elena.
I think bagay sa'yo to, Elena, sambit ni Miguel habang hawak-hawak ang floral maternity dress. Idinikit pa yon sa katawan ni Elena at tinawag ni Miguel si Caleb. Look, Han! Bagay kay Elena, right? Ang ganda niya tingnan kahit buntis siya. You're right, Han. Bagay kay Elena yan. Ang ganda niya tingnan dyan. Saad ni Caleb. See? Kahit si Caleb nagagandahan sa'yo. Bilhin na natin to. Masayang sambit ni Miguel. She's beautiful, Han. Kahit hindi pa siya buntis. I admire her. Pumunta na sila sa counter at nilapag na nila doon lahat ng napili nila. Si Caleb at Miguel ang humawak ng mga pinamili nila. Habang siya, sarili lang niya ang kanyang dala dahil hindi siya pinagbubuhat ng dalawa. Pumunta rin sila sa supermarket para mamili ng mga prutas at stock sa bahay, pati na rin ang mga makakain ni Elena. Nagugutom ka na ba, Elena? Kain muna tayo. Mungkahi ni Miguel nang huminto ang sasakyan sa tapat ng isang restaurant. Oo eh. Gusto sanang tumanggi ni Elena pero ramdam na rin talaga niya ang gutom. Lumabas sila sa sasakyan at inalalayan na naman siya ni Miguel dahil si Caleb ang magpa-parking ng sasakyan. Pagpasok nila sa loob ng restaurant, agad silang naghanap ng mauupuan. Anong gusto mo, Elena? Tanong sa kanya ni Caleb. Kahit ano na lang kung anong pipiliin niyo, yun na din ang akin. Sambit ni Elena. Ang magkasintahan nga ang namili ng kakainin nila, pero habang nasa gitna sila ng pagkain, may tumawag kay Miguel. Sorry, Han, I need to go. May kailangan akong asikasuhin sa restaurant. Sambit ni Miguel. Akala ko ba free day mo ngayon? Bakit kailangan mo umalis? Oo, pero biglang may kailangan akong asikasuhin sa resto eh. Ikaw na bahala kay Elena ha. Magtataksi na lang ako. Sambit ni Miguel at umalis na ito sa resto. Kaya tanging sila na lang ni Caleb ang natira. Kita ni Elena ang pagkadismaya sa mukha ni Caleb, kaya hindi niya alam paano ito kakausapin. Ayos ka lang ba? Tanong ni Elena at pilit lang nangumiti sa kanya si Caleb. Yes, okay lang ako. Wala naman akong magagawa. Lagi siyang busy at kailangan niya unahin yun. Sambit ni Caleb at bumuntong hininga ito. Pero akala ko talaga babawi siya ngayon. Last time kasi nakalimutan niya ang monthsary namin. Pero hinayaan ko na lang. Kailangan ko lang talagang intindihin ang hectic schedule niya. Ano ka ba, Caleb? Sigurado ako nagawa ng paraan si Miguel para magsama kayo lagi. Intindihin mo na lang siya. Hindi ba pagtapos ko manganak magsasama na kayo sa isang bahay? Malapit na yon, apat na buwan na lang. Saad ni Elena at gusto niyang matawa sa sarili niya para kasi siyang nasasaktan sa sarili niyang sinasabi. Ngumiti na si Caleb at hinawakan ang kamay niya. Thank you for everything, Elena. Lalo na sa tuwing nandyan ka. Pasasalamat ni Caleb sa kanya.
Habang tumatagal si Elena sa bahay ni Caleb, mas nagiging malapit siya sa kanyang boss. At ngayon, nasa kwarto niya si Caleb habang tinitingnan ang galaw ng baby sa tiyan. Pitong buwan na kasi siya ngayon. Hi babies! Ang galaw niyo naman. Naririnig niyo na ba ako? Masayang tanong ni Caleb sa baby bump ni Elena. At natuwa si Caleb nung biglang nakita niyang may gumalaw sa tiyan ni Elena. Ang galaw nila, Elena. Alam na talaga nila ang boses ko. Dagdag ni Caleb. Lagi mo kasi sila kinakausap kaya ganyan. Sabi ng doktor, kapag laging kinakausap ang baby, mas nagiging malikot sila. Dalawang buwan na lang, Elena, makikita na natin sila. Saad ni Caleb na nagpatanggal ng ngiti ni Elena. Tama ka, dalawang buwan na lang. Pagsang-ayon ni Elena. Ano ba ang ipapangalan niyo sa kambal? Pinag-iisipan pa namin ni Miguel eh. Sa babae, Aliana ang nasa isip ko. At Gabriel naman sa lalaki. Pero hanggat hindi pa sila nalabas, mag-isip pa kami. Ikaw, anong nasa isip mo? Any suggestion? Ngumiti si Elena at napahawak sa baby bump niya habang hinahaplos yun at nakangiti. Hope and Angelo, saad ni Elena. Maganda rin ang naisip mo ah. Sige, isasali namin yan sa pagpipilian namin. Pinagmasdan na lamang ni Elena kausapin ni Caleb ang tiyan niya habang hinahalikan nito. Sanay na rin naman siya sa ginagawa ni Caleb, kaya hindi siya naiilang o nahihiya. Pero ang puso niya lang talaga ang problema. Caleb, pwede ba kahit one week maalagaan ko yung kambal? Kahit isang linggo lang. Gusto ko makasama sila at pagkatapos noon alis na ako. Pakiusap ni Elena at napahinto si Caleb sa ginagawa nitong paghaplos sa tiyan niya. Of course, pwede naman. Hindi naman namin talaga ilalayo agad sa iyo ang kambal. Saka pwede mo silang dalaw-dalawin. Kung gusto mo, basta wag mo lang ipapaalam na ikaw ang naging surrogate mother nila. Pasensya na, Elena. Yung kasi ang nakalagay sa kontrata at ang gusto ni Miguel. Paghingi ng pasensya ni Caleb. Pilit namang ngumiti si Elena kay Caleb. Naiintindihan ko, Caleb. Ayos na sa akin makita sila at isa pa, wala akong karapatan sa kambal. Sambit ni Elena. Namalayan na lang ni Elena na nakatulog siya. Nagising siya sa mabigat na braso na nakadantay sa kanyang balakang. Paglingon niya sa kanyang tabi, agad na bumungad sa kanya ang maamo at tulog na si Caleb. Tumagilid ng paghiga si Elena upang pagmasdan si Caleb. Napangiti pa ito lalo na nung nasisinagan ng araw ang mukha nito. Ang gwapo mo talaga, Caleb. Kahit saang anggulo, mukhang artistahin. Kailan kaya ako makakakita ng ganyang kagwapong lalaki? Kinikilig na sambit ni Elena sa kanyang sarili. Pero agad napaayos ang higa si Elena nung magmulat ng mga mata si Caleb.
Good morning. Sorry, dito na ako nakatulog kagabi. Ayos lang kung gusto mo pa magpahinga, matulog ka pa. Umiling si Caleb at umupo na ito sa kama. Hindi na. Paglulutuan ko na kayo, baka nagugutom na kayo. Ayoko pa naman nagugutom ang mga inaalagaan ko. Saka isa pa, okay na ang tulog ko at maaga pa ako pupunta sa shop. Saad ni Caleb at tumayo na sa higaan. Napatango-tango naman si Elena habang tinitingnan si Caleb na palabas na ng kwarto. Nung mawala na sa paningin niya si Caleb, doon unti-unting lumabas ang kanyang malapad na ngiti at kulang na lang bugbugin niya ang unan sa sobrang kilig. Narinig niyo yun? Ayaw tayo nagugutom ng daddy niyo. Sambit ni Elena na akala mo nanalo sa loto dahil sa sobrang tuwa. Nagayos muna si Elena bago pumunta sa kusina. Sa salas pa lang, amoy na amoy na niya ang mga niluluto ni Caleb. Nakatalikod si Caleb nung pumasok siya sa kusina at abala itong nagluluto ng fried rice. Nakasando lamang si Caleb kaya kitang-kita niya ang mga flex ng muscles nito. Kung hindi lang siya bakla, sigurado akong habulin to ng babae. Gwapo, mabait at matipuno ang katawan. Tapos may muscle pa. At higit sa lahat, maalaga. Maswerte talaga si Miguel sa kanya. May halong inggit na sambit ni Elena sa kanyang isipan. Napatayo ng tuwid si Elena nung humarap si Caleb. Nakababa ka na pala. Kumain muna tayo. Mamaya darating na rin si Ate Marie at siya muna bahala sa'yo. Kapag may kailangan ka, tawagin mo lang si Ate Marie ah. Huwag kang magkikilos, okay? Bilin ni Caleb at inalalayan siya nito papunta sa upuan. Pinagtimpla pa siya ni Caleb ng gatas at sinandukan rin siya nito ng fried rice pati ng ulam. Grabe namang act of service yan, Caleb. Sige ka, kapag nasanay ako, baka lagi ko na talagang hanap-hanapin. Biro ni Elena at natawa lang si Caleb. Ayos lang, ang mahalaga na pagsisilbihan ko kayo. Kumain ka na. Utos ni Caleb at umupo na rin ang boss niya sa upuang katapat niya. Ikaw, hindi ka kakain? Tanong ni Elena at umiling lang si Caleb. Nagkape na ako kanina, kaya hindi na ako kakain. Sa opisina na lang ako kakain mamaya. Sagot ni Caleb, kaya nakasimangot si Elena. Anong oras ka naman kakain sa opisina mo? Sigurado ako at kilala kita. Madalas hindi ka kumakain, lalo kapag busy ka. Reklamo ni Elena. Nilagyan ni Elena ng kanin at ulam ang kutsarang hawak niya at tinapat yun sa bibig ni Caleb na kinagulat ng binata. U- Uway? Kumain ka. Kapag hindi ka kumain, hindi rin ako kakain. Kaya nga nga na. Kapag hindi mo to sinubo, bahala ka. Babala ni Elena at natawa lang si Caleb at ginawa na lang ang gusto ni Elena.
Ang sarap ng luto mo, di ba? Pagtatanong ni Elena at tumango lang si Caleb. Yeah, masarap nga. Kaya dapat nakain ka rin. Lagi mo nga kami inaasikaso pero sarili mo kinalilimutan mo. Hmm? Dapat hindi ganun. Napangiti na lang si Caleb, lalo na sa tuwing nagiging concern sa kanya si Elena. Mag-ingat ka sa biyahe mo ah. Huwag kaskasero. Bilin ni Elena sa kanya. Opo, madam. Una na ako. Sagot ni Caleb. Si Ate Marina bahala sa'yo. Kapag may kailangan ka, tawagan mo lang ako, okay? Bilin muli ni Caleb kay Elena at ngumiti naman sa kanyang dalaga at tumango-tango. Oo, Caleb. Sagot ni Elena. Ginulo ni Caleb ang buhok ni Elena. Good girl. Saad ni Caleb sabay haplos sa tiyan ni Elena at yumuko pa siya para dampian ng halik ang tiyan ni Elena. Ingat rin kayo, babies. Magtatrabaho lang si Daddy. Dito muna kayo ng mami niyo, okay? Bilin rin ni Caleb. Na akala mo ay nasa harapan na niya ang kambal. Una na ako, Elena. Pagpapaalam muli ni Caleb kay Elena. Para kayong isang pamilya, iha. Kung bagong kasambahay lang ako ni Sir Caleb, iisipin kong isang pamilya kayo. Sambit ni Marie nung makaalis na si Caleb. Napatingin naman si Elena kay Marie. Ano ka ba, Ate Marie? Alam niyo naman pong may boyfriend si Caleb at hindi kami talo. Natatawang turan ni Elena at tumawa lang din si Marie. Alam ko yun, iha. Buti hindi ka nahuhulog kay Sir Caleb. Sobrang mapag-alagang tao niyan at mapagmahal. Kahit sino pwede magkagusto sa batang yun. Ngumiti na lamang ng peke si Elena dahil para siyang natamaan sa sinabi ni Marie. Ilang beses napabuntong hininga si Elena habang nabuburyo siyang nakahiga sa kama. Ilang beses na rin niyang tiningnan ang orasan sa side table pero ilang oras pa ang lilipas bago dumating si Caleb. Kaya napagdesisyonan ni Elena ang tawagan si Caleb. Noong una nahihiya pa siyang kontakin ito, pero pikit mata niyang pinindot ang call at pigil ang tiling ginawa niya nung sagutin na ni Caleb ang tawag. Yes, Elena, may kailangan ka ba? Bungad na tanong ni Caleb sa kanya. Lumunok muna si Elena bago magsalita at parang musika sa kanyang pandinig ang boses ni Caleb. Wala naman, napatawag lang ako. Wala kasi ako magawa eh. Busy ka ba? Kung busy ka, papatayin ko na. Turan ni Elena. Ilang segundo pang tahimik ang kabilang linya, kaya nakaramdam ng hiya si Elena. I'm not busy, may inaayos lang na bagong design na gown para sa debut ng client ko. Ganun ba? Busy ka pala. Papatayin ko na lang pala, pasensya na. Paghingi ng pasensya ni Elena at tangkang papatayin na niya nung magsalitang muli si Caleb. Huwag mo na patayin. Gusto ko rin nakausap. Pwede tayong mag-usap habang nag-outline ako dito.
Saad ni Caleb at kagatlabi ang ginawa ni Elena, sabay layo ng cellphone at takip sa bibig niya habang natili ng tahimik. Hey, are you still there? Rinig na tanong ni Caleb. Kaya agad na sumagot si Elena. Ah, oo, may inayos lang ako. Pagsisinungaling ni Elena at narinig niyang natawa sa kabilang linya si Caleb. Lagi nang gano'n na naging set-up ng dalawa kapag nasa trabaho si Caleb. Hmm, anong isdang bumabaril? Tanong ni Elena. Isdang buma- bumabaril? Oo, sirit ka na? Nakangiting tanong ni Elena na akala mo ay nasa harapan niya lang ang kausap. Hmm, yeah, ano ba? E di, bangus. Sagot ni Elena at natawa siya sa sarili niyang joke. Not funny, Elena, sambit ni Caleb. Asus, not funny raw pero natawa naman. Pangasar ni Elena. Bakit kaya hindi ka nalang mag-apply bilang komedyante? Total, lagi ka naman nagpapasaya ng tao. Mungkahi ni Caleb. Ikaw lang naman ang gusto kong pasiyahin. Mahinang sambit ni Elena at napatakip siya sa kanyang bibig. Ha? Anong sabi mo, Elena? Sorry, hindi ko narinig. Tanong ni Caleb. Oh, wala. Peking natawa si Elena. Agad pinatay ni Elena ang tawag at para siyang kinabahan. Napahaplos siya sa kanyang tiyan. Shucks, baby, muntik na tayong mabuking ng daddy niyo. Nawiwindang na sambit ni Elena. Ay nako, ang tabil kasi ng bunganga ng mami niyo eh. Nakangusong sambit ni Elena habang nakangiti itong hinahaplos ang tiyan niya. Kung siguro nakakapagsalita kayo, baka binuking niyo na ako sa daddy niyo. Umiiling na sambit ni Elena at kinantahan niya ang kambal na nasa sinapupunan niya. At hindi niya mapigilang matuwa kapag nakikita niyang umaalo ng kanyang tiyan. Mahal na mahal ko kayo kahit hindi kayo galing sa akin, bulong ni Elena. Kung pwede lang din sana mahalin ng daddy niyo, baka happy family na tayo. Sambit uli nito. Dis oras na ng gabi nung naalimpungatan si Elena. Ramdam niya ang pagkulo ng kanyang tiyan, kaya napag-isipan niyang bumaba para pumunta sa kusina. Pero napahinto siya nung mapansin niyang bukas ang glass door mula sa garden area. Naglakad siya papunta doon para isara, subalit narinig niya ang boses ni Caleb. Kung hindi ko pa malalaman sa kaibigan mong nasa Paris ka, wala ka talagang balak sabihin sa akin. May galit na sambit ni Caleb. One month ka dyan. Pero ano, hindi mo man lang ako sinabihan. Para akong eng-eng kanina kakahintay sa'yo sa dinner date natin. Dahil nakaschedule na yun, di ba? Pero anong ginawa mo? Hindi ka na sumipot tapos malalaman ko pang nasa Paris ka? My gosh, Miguel. Lagi na lang kitang iniintindi. Ako kailan mo intindihin. Tapos plano mo pang magkaroon ng pamilya. Tayo pa nga lang, hindi mo na alam ang gagawin mo.
Mahabang litanya ni Caleb. Napakagat sa ibabang labi si Elena. Tapos na ring mag-usap si Caleb at Miguel sa cellphone. Hindi niya alam ang gagawin kung lalapit ba siya kay Caleb o hindi. Tiningnan niya na lamang si Caleb na umiiyak sa garden area. Bumuntong hininga si Elena at kusang naglakad ang paa niya papunta kay Caleb. Ka- Caleb? Tawag nito kay Caleb at tumingin sa kanya ito, napugto ang mata. Pasensya na, narinig ko ang usapan niyo eh. Ayos ka lang ba? May halong pag-aalalang tanong niya sa boss niya. Pinunasan ni Caleb ang luha sa pisngi niya at ngumiti na lang kay Elena. Yeah, I'm good. Bakit gising ka pa? Nagugutom kasi ako eh. Papunta sana ako sa kusina kaso nakita kong bukas tong garden area. Sasara ko sana pero nandito ka pa pala. Kailangan mo ba ng kausap? Ngumiti si Caleb sa kanya at naglakad si Caleb palapit kay Elena. Napalunok ng laway si Elena lalo na nung hawakan ni Caleb ang kamay niya at hilahin siya ng boss niya sabay yakap sa kanya ng mahigpit. Mas kailangan ko to, Elena. Pwede bang payakap muna kahit saglit lang? Kahit saglit lang, Elena. Saad ni Caleb at parang naging estatwa si Elena sa kanyang kinatatayuan habang dinadama ang yakap ni Caleb. At unti-unti na ring yumakap ng pabalik si Elena at pinikit ang kanyang mga mata. Maraming tumatakbo sa utak ni Elena lalo na sa paglakas ng tibok ng puso niya. Sana ako na lang, Caleb. Sana ako na lang ang mahalin mo. Handa akong saluhin ka. Handa akong maghintay para mahalin mo rin ako. Sambit ni Elena sa sarili niya. Ilang minuto silang nakatayo ng ganun. Walang sino mang nagsasalita sa kanila. Si Caleb ang unang kumalas sa yakapan nila. Sorry, nakita mo tuloy akong ganito. Natatawang sambit ni Caleb. Ayos lang. Ang mahalaga, nakatulong ako kahit papano. Kapag kailangan mo ng yakap, nandiyan lang ako sa katabing kwarto mo. Ready to hug. Biro ni Elena at natawa na lang si Caleb. Ayos na ako. Salamat ulit. Tara, ipagluluto na kita ng pagkain. Baka nagugutom na kayo ng kambal ko. Saad ni Caleb at inalalayan si Elena papuntang kusina. Pinanood lang ni Elena magluto si Caleb. Elena, kapag nagugutom ka o kailangan mo ng pagkain, kumatok ka sa kwarto ko at tawagin mo ako. Lalo na sa ganitong oras. Huwag kang pupunta ng kusina mag-isa. Naiintindihan mo ba? Malambing na sambit ni Caleb at ngumiti si Elena sabay tango ng ulo. Opo, boss. Sagot ni Elena. Natapos na kumain si Elena at hinatid siya ni Caleb sa kanyang kwarto. Tatayo na sana si Caleb nung nagsalita si Elena. Ah, Caleb? Tawag nito kay Caleb. Bakit? Kinagat ni Elena ang ibabang labi niya. Hindi niya kasi alam paano sasabihin ang tumatakbo sa utak niya.
Pwede bang dito ka na matulog? Madalas kasing naninigas ang mga paa ko. Isang sintomas daw yun kapag seven months na ang preggy eh. Ang sakit kasi sobra kapag nangingisay, lalo kapag hindi nahihilot agad. Kung okay lang sana dito ka na matulog para may maghihilot ng binti ko. Nahihiyang turan ni Elena. Ngumiti naman si Caleb. Ah, sige, dito na lang ako tutulog. Umisod si Elena para bigyan ng espasyo si Caleb. Hindi maiwasang mapangiti ni Elena, lalo na nung magkatabi na sila ni Caleb sa higaan. Alam niyang mali ang nirequest niya pero gusto niya ring maramdaman na may maghihilot sa binti niya tuwing sinusumpong ito ng sakit. Siguro naman walang masama sa ganito. Isang buwang wala si Miguel, kahit isang buwan lang. Pagbigyan niyo na ako. Gusto ko lang maramdaman na maging kunwaring asawa ni Caleb. May bahid na lungkot na sambit ni Elena habang nakatingin sa natutulog na si Caleb. Nagulat pa si Elena nang biglang gumalaw si Caleb at niyakap siya. Nung una, hindi pa siya makagalaw pero unti-unting lumabas ang kanyang ngiti at pinikit ang mata sabay sandal ng ulo niya sa braso ni Caleb. Kahit ito lang po, Lord. At pagkatapos nito, tatahimik na ako at magpapakalayo. Iiwan ko na po kay Miguel at Caleb ang kambal. Hayaan niyo lang po ako. Maramdaman niyo na parang pamilya kami ni Caleb. Sambit ni Elena sa kanyang isipan. Muling nagising si Elena sa tabi ni Caleb at yakap-yakap pa rin siya nito. Tatayo na sana siya nung niyakap muli siya ni Caleb ng mahigpit. Five minutes, Elena. Give me five minutes. Saad ni Caleb habang nakapikit ang mata. Pero may pasok ka pa, Caleb. Baka marami kang gagawin sa opisina mo. Umiling si Caleb. It's okay, Elena. I wanna hug you and the twins. Okay lang ba? Pagtatanong ni Caleb. Ah, oo. Sige lang. Nahihiyang turan ni Elena.